Kawawa naman po eh. Hmm? Pati sa liig oh, dami.
Ayan.
Hmm. Galing ka na nun. Buti kinain mo.
Ang bait naman niya.
Buti kinain niya yung ano.
Ang galing-galing naman ng mga doktor-doktor mo, Colby. <laughs> Ayan.
Doc Jaya, ikaw na kasi ikaw yung doktor dito talaga.
Okay, ikaw na. Tara.
Assistant lang kami.
Go, bunso. Ayan po, ah, pina, pina-house check up ko po ang aking alaga, si Colby.
Come on.
Colby.
Colby.
Kasi po, oh, nagkakasugat siya pero hindi naman siya gumagala.
Colby, Colby. Mm.
Wala naman ining garapata eh.
Opo. Ano lang po talaga, no?
Hirap kasi ma'am pag makita yung maliliit.
Medyo dry, oo.
Maselan siya.
Hi.
Kami.
Mm-mm.
Ako yung nagbuhat sa'yo. Oo, sorry na.
<laughs> Bait yan.
Dry. Naglalagas na rin yung balahibo niya, Nay, no?
Sabi nga nung kapatid ko, mahalin ko daw yan kasi mabait daw.
Oo. Hopefully, mag...
Oo, bait yan eh. Ay, ay, ang bait.
Mm-mm.
Hindi kaya nakakain to ng gagawin sa, sa pagkain, di ba?
Hmm.
Hindi ko na nga siya pinapakain ng isda.
Bawal siya sa chicken.
Ah, bawal?
<laughs> Opo.
Bawal po.
Naku po, lagi ko siya
Apo, malansa po.
Ay, yun lang.
binibila ng chicken.
Kaya yan, nagkakaganyan po. Lumalala yung kanya, yung ganun, nag, parang,
Ay, kaya pala.
Malansa po yun. Itlog.
Naku po.
Ay, si, si.
Mas lalo siyang mangangati, Nay.
opo, sa sobrang,
Ay, si.
Ay, ano ko, hindi ko na siya pakakainin ng chicken.
sa sobrang haba din ng kuko
Isda, Neng. Okay lang, Dok?
Hindi rin po malansa.
niya,
Bawal po ang malalansa sa kanila.
Ah? Eh, Dok, yung ganong dog food.
Okay lang po yan, Nay.
Okay lang yun.
Opo.
Pedigree po ata yan eh.
pedigree nga.
Pedigree puppy.
Oo.
Mm-mm, pedigree.
Pedigree. Yung itsura.
Adult na mini.
Mm-mm, yan.
Ah, mamahalin pa yung pagkain mo ha.
Thank you so much, mga anak, ha.
Yes po, ma'am.
Salamat sa pag-aalaga. Ito ang aming si Doc. Ayan, ang daming gamot ng anak
Uy, harap ka.
Hi.
ko. Ah, ayan. Naku, nakakahiya. Ubod ng init dito sa tindahan ko. Di ko sila napapasok sa loob. Yung isa ko mabait din.
Ay ka daw?
Oh.
Ay, parang susunog ah.
Yan, bunso.
Naiinitan eh.
Oo,
<laughs>
Ito na tubig oh.
naiinitan siya. Yan ang ano, yan ang medyo pwede pang mangagat. Ayan. Yan si Bullet.
Ano siya tahimik eh.
Pero napakalambing niyan. Nakakausap ko yan eh. Ito rin, pag sabi kong wait, pag sinabi kong wag lalabas, di talaga sila lumalabas.
Ikaw lalabas na, mainit oh.
Kaya nagkakaganyan yan, ma'am, sa lansa ng kwan, sa, sa tawag nito, yung
Ayan. Oo nga, bunso. Grabe.
Ita.
Ay, binibilang ko pa sila ng baliwag at andok.
ay, pat!
<laughs> Kaya pala.
Sosyal! Naka-lechon manok pala
Okay.
Nakalitsin mo pala, kaya
sila.
Oo, ayan po. Pinadok ko po ang aking, uh, pinadoktor ko po ang aking uh, aso at uh, ang aking mahal na alaga. At pumunta po kayo kung gusto niyo po na magagaling na doktor. Doon po sa aming...
twenty-four seven Veterinary Clinic
twenty-four seven.
twenty-four seven.
po sa Manggahan po branch, no? Sa tapat ng McDo Drive-Thru, General Trias, Cavite.
Ayan. Opo, ayan. Ito po yun.
Yeah.
Ayan.
G R G, G R G building.
Doon po sa mga taga General Trias na hindi alam kung saan magpapadoktor ng mga alaga, punta lang po kayo dito sa aking uh, uh, Sa aking ah, doktora ng aking si Colby.
Veterinary clinic.
Open po kami twenty-four hours for emergency cases po.
Ayun. Ayan.
No, ang regular clinic hour namin nine A M to six P M.
Okay.
And then six P M onwards for emergency cases like cesarean, nag-surgery din po kami. And then yun po, grooming, lahat ng services, home services, we cater po.
Grooming.
Thank you, Doc.
Opo. Thank you po.
Salamat ng marami, mga bunso.
Yes po. Thank you po.
Salamat. Okay. Thank you.
Thank you po.
Okay.